Ito, magandang hapon mga idol. May project tayo na electricfan. Eh, isang electricfan na dispan siya mga idol. Dispan. Yan. Eh, gagawin natin mga idol na ano, bearing type. Yan, bearing type mga idol. Hindi na bushing gamitin natin dahil ito ay pangmatagalan at subok na ito mga idol. Dahil hindi nag-iinit yung motor nito hindi masyado nag-iinit yung motor nito mga idol dahil malubay ang luwang ng freewheeling niya. So, umpisa natin mga idol. Ito mga idol, kailangan mo lang gumamit na nito yung lock ng bushing mga idol, lock ng lock, kung corona kung tawagin. Ilagay mo dito mga idol sa mismong ano niya. So tinanggal ko na pala ito mga idol, yung pinakakap ng bushing. Ito yung gagamitin din natin mga idol. Wala tayong gagamitin na dikit. Oh, wala tayong gagamitin na dikit mga idol. Kita nyo naman yan. Wala tayong pandikit na gagamitin. Oh, ito rin gagamitin natin mga idol, yung cap ng bushing plus bearing. Yan. Yan, yan gagamitin natin mga idol. Yo. Mga idol na, punas tayo ng kamay. So, unang ilagay mo mga idol, itong ano, cap ng yung block ng ano, bearing. Yan, ginawa, gi-improvise ko lang to ng lock na ito. Tapos may ano sa ilalim, parang pum, para hindi madulas. Okay, ilagay natin ngayon mga idol. Yan. Kita nyo ba yan mga idol? Igitna nyo na lang mga idol. Gitna yan. Tapos, ilagay ang bearing mga idol. Yan, bearing. Ilagay ito. Lagyan natin ng langis to mga idol, para hindi siya maganit. Try natin kung papasok. Yan, lagyan natin bearing mga idol ha. Yan. Yan, gitna. Gitna nyo lang. So, sumunod dito. Yan mga idol. Itong pinakakap ng ano, bushing. So, madali man itong tingnan mga idol. Dahil yung tatlong paa na to, yan lang din ang isisintro nyo dito. Sa ano nito. Yan. So, ito mga idol, oh. Wala tayong ginawang pandikit mga idol. Plug and play mga idol. Yan. So mga idol yan. Nalapat na. Kuhanin yung rotor mga idol. Ito.
Yan. Paano yung rotor. Tapos ito yung ilagay nyo sa ilalim para maidiin nyo tong bearing. May lock ng maayos. Ito si babaw. Yan. Patong nyo. Kita nyo mga idol yan. Tapos ito, kunwari ito mga idol. Yan. Pag lock nyo mga idol, diin. Sabay tupi, konti. Kabila naman. Kabila. Ito. Diin mga idol, diin. Sabay tupi, konti. Yan. Para mahigpit. Tapos ito mga idol, kabila. Diin din ito. Yan. Oh. Mahigpit na siya mga idol. So pupukin pa natin konti mga idol. Yan. Para hindi magbabago ang bearing. Yan. Kita nyo mga idol yan. Plug and play lang mga idol. Ayan na. Nilagay natin mga idol oh. Bearing. No? Kita nyo ba yan? Yan oh. Yan ang bearing mga idol. So, ilagay nyo ito mga idol. Para malaman nyo kung oh, tingnan mo gaano kalambot yan mga idol. Kita nyo mga idol. Grabe. Suwabe yung mga ikot mga idol. Oh, plug and play lang yan mga idol. Ngayon. Yan. Sa mga idol. Yan. Ito yung isang bearing mga idol, no? Ilagay na natin. So, dito sa kabila mga idol. Yan, may butas. May butas yan mga idol. Yan. Kabila naman ito mga idol. Sa kabilang side. Di ba dalawa na to? Dalawa. Yan oh. Yan, isa bearing na. Ilagay natin. Ito yung isa, wala pa. So, ito yung bearing niya mga idol. Yan. Eh, yung butas yung mga idol. Sapinan natin yan ng kahit na anong bagay. Basta lumapat-lapat, eh, pumantay. Yan. May pula. Kita niyan. Oh, yan. So, ilagay natin itong bearing mga idol. Plug and play ito mga idol. Eh, galing tayo mag ano ng ano, walang problema. Oh, ngayon mga idol, okay na yan. Okay na yan mga idol. So, kasama natin dito sa ano, i-ano natin sa winding niya. Unahin to mga idol. Ito. Kita nyo ba mga idol? Ay, hindi nyo nakikita, no? Ito yung winding niya mga idol. Ito yung ginagawa ko mga idol sa pangbabad sa mga bata na electricfan. Dahil tumatagal ito, dahil nga nakabearing. Hindi siya talagang ano, tumatagal talaga.
Yan. Anin natin ito mga idol. So, ito mga idol, ito, lapat nyo to. Yan. Yan. Ganyan yung mga idol yan. Lapat lang yan dyan. Tanggalin nyo yung mga sumasabit. Tapos, naglalak ito mga idol. Tama nyo lang sa butas ng ano na. Ayan o. Pisil-pisilin mo lang. Tapos mga idol, itong rotor. Yan. Lagay ka ng washer. Washer. Kahit isa lang. Yan. Washer. Hindi na kailangan na bagong shafting mga idol. Kahit gaano kaluma ang shafting nyo. Basta nakabiring. Hindi na kailangan bumili pa ng bago. O yan. Ayun mga idol, nailagay na siya. O. Ah, pagkaganda mga idol. O, maganda. Tapos mga idol. Ito. Tingnan nyo lang mga idol. Ito. Dito yan, dito. <clears throat> Yan. Ganyan lang yan mga idol. Tapos, ilagay natin to mga idol to. Yan. Tandaan ng pukpok mga idol. Pababa. Harangan nyo ng daliri sa baba. Kaya baka mahulog. Diretso. Ayan. Harangan nyo na ng daliri. Dahil ang pagkagaang mga idol, oh. Oh. Dahil nakabiring yan mga idol. Nakasalpak na biring. Ito lang mga idol, ha. Mukhang tingnan natin kung mga idol, oh. Apakagaang. Oh. Oh, walang kalug-alog mga idol. Oh. So, bawasan natin konti spacer mga idol. Para maglalaro naman ng konti. Ayaw dumikit mga idol. Ayaw may kasama. Oh. Yan. So, balik natin to mga idol. Balik natin to. Yan. Oh. Kunting angat. Yan. Seal. Para mag-lock. Bago galawin kung may play. Yan mga idol, oh. Tingnan nyo naman mga idol. Oh. Oh. Ah, pagkagaang sa pakiramdam mga idol. So, lagyan na natin ito mga idol ng tornilyo. Para makita nyo na umikot.
Ha? Mga idol, pag pinanood nyo to, eh, meron kayong matutunan dito mga idol. Una, eh, itong ganitong estilo sa paggawa ng electricfan mga idol. Dito, wala kayong mabibili niyang mga idol na electricfan na di-bearing. Dahil siyempre mga idol, kumpanya, di pwede yung mga idol na hindi na nasisira, hindi ka na bibili. Pero kung marunong ka naman mga idol, ikaw na lang gumawa para tumagal na tumagal. Kasi mga idol, pag busing, ay busing ang gamitin mga idol, hindi ano, yan talaga ginagamit ng electricfan mga idol, busing kung tawagin. Ay wala mga idol, hindi magtatagal mga idol. Kahit bago pa yan, na mataas ng gamit mga idol, kahit sabihin mong klaseng tatak ng electricfan yan. Minsan 8 months, wala na, patay na. 5 buwan, 6, sumuko na. Pero ito mga idol, life na to. Ikaw ang susuko. Ganyan to katibay mga idol. Sa mga idol, eh, mga electricfan mga idol, huwag niyo lang ibabad sa number 3 palagi. Kasi parang tao din yan mga idol. Pag sobrang tulin ng takbo mo, hihingalin ka. Ganyan din yan. Kailangan bigyan mo rin ng ginhawa. Kaya sabi, pag lalo na pag matagalan, oh, walang kasabit-sabit mga idol. Nako po. Grabe mga idol. Lock natin mga idol. Subukan natin higpitan para malaman natin yung aura nito mga idol. Ako po, kaganda-ganda mga idol. Walang masabi mga idol. Okay, okay na okay. Ito mga idol. Lagyan natin mga idol ng ano. Yan. Kita nyo ba mga idol to? Yan. Kita nyo? Okay. Iyan natin yung kunti mga idol para makita nyo. Yan. Yan mga idol. Oh. Ayan natin, paikutin mo natin mga idol para makita nyo na umikot. Eh, baka sabihin nyo eh, naman pala totoo. Ayan, mga idol, lagyan natin ng ilisi. Yan. Oh. Oh. Yan oh. Isi mga idol. Nakabiring na yan type, nakabiring type na yan mga idol. Maya natin lagyan ng count mga idol kay mahaba masyadong video, baka malungkot kayo dyan sa kapanood. Saksak mo nga.
Saktuhan ng video nga gawin natin mga idol. At least nakita nyo paano nilagay yung mga bearing. Plug and play lang, hindi katulad ng iba na dinidikit. Pag dinidikit mo kasi mga idol, na wala nang pag-asa yung matanggal. Matanggal man, sira na yung tikpan mo. Yan, kasaksak na mga idol. Ay, ilagay na natin mga idol. Oh, pakalubay oh. Oh, oh, oh. Ah, pakaganda mga idol. Oh. Diba? Oh. Yan, lakas mga idol. Number 3 natin. Oh. Muhugong mga idol. Number 3. Number 1. Oh. Yan, number 1, number 2. Number 3. Oh, gano'ng kalakas yan mga idol. Muhugong. Oh, walang himala mga idol. Sa kay Empleo. Lahat yan nagagawa. Oh. Yun mga idol. Salamat sa inyong panonood. Sana ay masubaybayan nyo palagi. Pindutin mo na lahat yung mga button ko dyan para masubaybayan nyo palagi mga idol. Oh. Apakano yan mga idol. Yan ang dibiring mga idol. Electric fan na dibiring. Gawa lang ni Empleo mga idol. Oh. Palakas yan mga idol at saka hindi yan nasisira basta-basta. Dahil ang electric fan mga idol, nasisira yan pagka nasira na yung busing na sa shafting mga idol. Eh, madali kasing masira pag nakabusing mga idol. Dahil pag nagkagasgas yung mga idol, ang shafting, sisikip na yung ano nun, gaganit. Kaya nasisira yung motor. So yun ang focus na pwede ring magkasunog mga idol. Dahil nag-iinit na yung motor, nangangamoy sunog. So dito mga idol sa bearing, walang mangangamoy sunog dito. For life to. Mangangamoy lang dito idol, yung bulsa mo, bayad ng kuryente. Eh, di ka na natigil gamit kasi alam mo, di masisira eh. O, yun mga idol. Dito na lang. Sana lagi nyo subaybayan mga video ko. Maraming salamat.